With all of the Philippines. Metro Manila, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart. Of the delightful Philippines Isang bayan, isang tahanan Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo Brigada. Brigada In the heart of changing lives This is 105.1 Brigada News FM Brigada News FM Manila, the music and news authority, authority. One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita. Nationwide sa umaga. Umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada News. Brigada sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga Brigada Balita Nationwide. Ang Office of the Civil Defense pinagpapaliwanag ang filsa Kasunod ng malakas na pagsabog at guhit sa langit sa Palawan Pagkamatay ng isang Pilipina sa Las Vegas, bineberipika na ng DFA. Pangulong Marcos, may pangalan na ng mga kontratista na sangkot daw sa anomalya ng mga flood control projects at ang mga sangkot planong ipa-blacklist. Ang PNP, pinag-aaralan na ang pagdadala ng mga polis ng non-lethal weapons tulad ng baton at pepper spray. Bilang ng na mga nagparehistro sa Nationwide Voters Registration, umabot na sa mahigit kalahating milyon. At big time oil price hike, epektibo na ngayong araw. Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Buong puso, puso kasama, ang buong pwersa ng Brigada News FM, Brigada Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada, Brigada Balita, Balita, Nationwide Balita Nationwide sa umaga. The Nationwide. Brigada Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila ito ang brigada balita nationwide sa umaga brigada balita sa umaga araw ng martes mga kabrigada august 5 2025 kami po ang inyong mga lingkod ako po si Brigada Glenn Parungao At Brigada Haji Kaaminyo Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide Brigada Balita sa umaga Hinihintay ngayon ang Office of the Civil Defense Ang tugon ng Philippine Space Agency o PhilSAC Kaugnay Sa narinig na malakas na pagsabog At mga nakitang guhit sa langit Diyan po sa Palawan Ito'y upang matukoy kung ang mga insidente ba ay may kinalaman sa ginanap na rocket launch ng China kahapon. Kaugnay ho niyan, sinabi ho ng Filsa na patuloy umano ang pangangalap nila ng impormasyon kaugnay dito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng verifikasyon ng technical group ng ahensya Samantala, pinaiiwas naman ng OCD ang mga residente sa Palawan sa mga lugar na pwedeng bagsakan ng mga debris upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Mabala pa ng OCD. Huwag bastang kukuhanin ang mga debris sakaling makita huyan. at sa halip ay agad itong ipagbigay alam sa mga otoridad o sa lokal na pamahalaan para maisailalim sa investigasyon. Nangangala pa ng karagdagang impormasyon ng Department of Foreign Affairs wala sa Philippine Consulate General sa Los Angeles. Kaugnayan sa napaulat na natagpo ang bangkay ng isang Pilipina sa isang bangin sa Las Vegas. Ayon kay DFA spokesperson Teresita Daza, bagamat nakarating na sa ahensya ang insidente, hinihintay pa nila ang iba pang impormasyon kaugnay dito bago sila maglabas ng karagdagang detalye. Hiniling din ng ahensya sa publiko na iwasan muna ang anumang spekulasyon at igalang ang privacy ng pamilya ng biktima. Mababati na nauna ng napaulat na nawawala ang 75 taong gulang na ginang na si Lourdes Morin noong July 27 matapos manong magpunta sa simbahan at hindi na nakauwi pa sa kanilang tahanan. Ngunit makalipas ng tatlong araw, natagpuan ang bangkay nitong naaagnas na. Patuli naman ang isinasagawang investigasyon sa sanhinang kamatayan ng biktima at ang posibleng pangyayari bago ito matagpuan. Brigada Balita Nationwide Panggap tayo ng report mga kabrigada isang senador na nawagan ng pananagutan mula sa DPWH kasunod po ng nagkolaps na tulay sa may kabagan Santa Maria Isabela Brigada Ann Cortez Ibrigada mo! Brigada! Brigada! Muling nanawagan ng pananagutan si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa Department of Public Works and Highways ilang buwan nga matapos mag-collapse ang Kabagan Santa Maria Bridge sa May Isabela. Mr. President, wala tayong nabalitaan na nasuspending opisyal ng DPWH na may kinalaman sa proyektong ito. Wala rin tayong nabalitaan iniimbestigahan sila upang panagutin. A bridge does not collapse overnight. Anumang maliit na bitak ay lumalala lalo na kapag ito ay binabaliwala. Naniniwala naman ng senador na posibleng ang mga ito ang di umunay pinatutungkulan ng Pangulo sa kanya sona hinggil sa korupsyon. Matapos ang privilege speech ni Estrada ay nagkaroon naman ng ilang clarificatory questions si Senate Blue Committee Chairperson Sen. Rodante Marculeta sa isyo na kanyang tinalakay. Tinanggit din po ninyo sa inyong uh, speech, Mr. President, Your Honor, na tila kayo'y Nagsususpecha at maring sila pinag pinatutungkulan ng Pangulo nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Ano po ang pinagbabatayan niyo rito? Malamang itong uh, sinasabi, niyang, sinasabi ng ating Pangulo na pinatutungkulan ng ating Pangulo na mahiya naman kayo. Palagay ko ito po yung mga opisyalis ng uh, DPWH na kasangkot o kasabwat sa sa pagpapatayo nitong uh, collapsed bridge nito sa Isabela. Siguro po, ang mas uh, amang uh, isipin natin, ilan lang siguro sila sa pinatamaan ng Pangulo. Kasi Kailan nung po. sabihin ng Pangulo po ito, Mr. President, nakaharap po siya sa Kongreso eh. Napakarami pong kontraktor doon eh. <laughs> kayo po nakakalam nun dahil kayo po ng galing sa House of Representatives. Hindi po, tinatanong ko po kayo kung kay isang ayon na maaring mas marami ang pinatutungkulo ng Pangulo. At Malang, hindi Malong, lamang po bagsakan ng tuloy ang pinag-uusapan doon. Uh, Mr. President hindi Kiro, po no? ako makakasagot niyan sapagkat hindi po Bakit ako naman na, po hindi kayo makakasagot? Hindi po ako nanggaling sa, sa, sa House of Representatives. Kayo po ang nanggaling sa sa House of Representatives. Malamang kayo po nakakalam kung, uh, kung marami po ang pinatutungkulan ng ating Pangulo, ginong Pangulo. Talagang marami Ako po, sinasabi ko sa inyo, marami pong kontraktor doon. Ang tanong ko lang kung kayo'y sumasang-ayon sa aking pananaw. Ay yes, ayon po ako sa inyong parang Kung kaya po ay naniniwala, maniniwala rin po ako Samantalang tatlong beses na paggastos ng gobyerno rito Kabilang na nga ang retrofitting sa tulay Ay saraw malinaw na pagpapakita na tila tatlong beses din eh, Na nasampal mga Pilipino ayon kay Marcoleta. In the heart of changing lives Ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music and News Authority nationwide. Kabrigada, pinasinungalingan ni Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan ang mga kumakalat na impormasyon sa social media kaugnay sa pagkakasangkot di umano ng anim na kongresista sa 811 billion peso flood control projects. Yan ay matapos hingin ni House Senior Deputy Speaker David J.J. Suarez ang reaksyon ng DPWH kaugnay sa mga aligasyon. Para sa mambabatas, unfair na mga kongresista ang idinadawit at sinisiraan sa nasabing usapin. Gayunman, sinabi ng kalihim na wala silang impormasyon kaugnay sa akusasyon sa mga mambabatas. Kinawag din niya ang bintang sa mga ito na isang kalukohan. Keith Panibonoan. Wala mo ng record ng DPWH kaugnay sa bilyon-bilyong halagang alokasyon para sa flood control projects. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Ang PNP mga kabrigada, pinag-aaralan na daw ang pagdadala ng mga pulis ng mga non-lethal weapons tulad ho ng mga pamalo at pepper spray. Brigada Kath Austria. Ibrigada mo! Brigada! Pinag-aaralan na ng Philippine National Police ang pagbili ng mga non-lethal equipment na magagamit ng mga Romerespondeng Polis. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, ito'y kasunod ng insidente sa Pavia, Iloilo noong August 1, kung saan nabaril at napatay ng polis ang lalaking ito na armado ng kutsilyo. Ang kanyang inang tumawag sa pulisya upang humingi ng tulong dahil ang kanyang anak ay nagwawala armado ng kutsilyo, inatake umano ang kanyang kapatid at nagbanta pa sa kanyang buong pamilya. Agad na dumating ang mga pulis pero sa kabila ng paulit-ulit na babala na ibaba ang kanyang kutsilyo ay nagpatuloy pa rin ito sa pag-atake. Dahil dito napilitan ng isa sa mga romesponding pulis na gumamit ng kanyang service firearm upang ipagtanggol ang sarili. Dahil sa insidente, kabilang sa mga kinukonsiderang pag-aralan ng PNP ayon kay Tore ay ang pagbili ng plastic baton, pepper spray at taser. May tawag na natanggap mula sa isang inang nag-uulat na ang kanyang anak ay armado ng kutsilyo. Inatake ang kanyang kapatid at nagbabanta sa kanilang buong pamilya. Agad tayo nagpadala ng tauhan at dumating sila sa loob ng tatlong minuto. Pagdating ng pulis, bila silang inatake ng suspect gamit ng kutsilyo, kaya pa ulit-ulit na binigyan ng babala na ibaba ang kanyang armas. Patuloy pa rin siyang nananaksak, kaya napilitan ng isa sa ating tauhan na gumamit ng kanyang service firearm para ipagtanggol ang sarili. Sa ngayon, pandagdag niyan, we are also studying. The possibility of our policemen uh, bringing with them the non-lethal weapons, baton and uh, pepper spray, uh, taser. As the... Sabi ng PNP chief, aminado siya na may ilang katanungan mula sa publiko kung bakit kailangan pang barili ng suspect gayong kutsilyo lamang ang hawak nito. Sa kabila nito, suportado umano ng PNP ang naging aksyon ng polis. Kasamahan tayo at amin na recognize may mga nagtatanong bakit kutsilyo lang ang gamit, bakit sinaksak ng above binaril ng ating pulis. Ito po ay under review. Tanggap po natin 'yan. Niya ay pwedeng pwedeng ma-question pero sa ngayon, ang ating mga ni-review ay at, at, ang ating tinitingnan ay may may regularity ang ating pulis. Dagdag pa niya, bahagi na ng basic training ng mga pulisang martial arts at disarming techniques upang maiwasang may buhay na mawala sa kanilang operasyon sa ngayon, uh, natin lahat ng yan, tinitingnan natin yung unarmed combat, disarming techniques, at iba pang mga options para kung pwedeng iwasan ang pagkawala ng buhay ay gagawin natin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News. Honestly, balita, balita pa mga kabigada. Wala na umanong itatago ang kamera sa proseso na pagbalangkas ng budget. Ito tiniyak ni House Committee on Appropriations sa Chairperson at Nueva Ecija Representative Mika Swansing kasabay ng inanunsyo nitong mga reforma na isusulong sa pagsisimula ng budget deliberations para sa 2026 sa pulong balitaan. Kinumpirma ni Swansing na imumungkahin niya sa Office of the Speaker ang ilang pagbabago sa takbo ng budget hearings na hiwalay pa sa pagbubukas ng Bicameral Conference Committee sa publiko. Kabilang narito ang pag-abolish o pagbuwag sa small committee na karaniwang binubuo sa kasagsagan ng period of amendments. Bubuoan nyo sila ng subcommittee para sa amendments review na mga ngasiwa at tututok sa proposed amendments na inihahain ng mga ahensya ng gobyerno at miyembro ng Kamara. Paliwanag this one sing, itatalaga ang isang senior vice chairperson o vice chair ng appropriations panel. Miembro na inonominate ng bawat political party at ng party list coalition, pati na ang mga miembro na pipiliin ng minority bloc. Bukod dito, isusulong ng kongresista ang paghikayat sa civil society groups na maging budget watchdogs sa budget deliberations. Brigada Balita, nationwide. Brigada Balita. Si Pangulong Marcos naman, mga kaprikata, meron na mga pangalan ng mga kontratista na sangkot sa anomalya ng flood control projects Brigada Maricar Sargan sa detalye ibrigada e mo brigada Ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may mga pangalan na ng kumpanya at kontratista na lumilitaw sa investigasyon ng gobyerno hinggil sa anomalya sa ilang flood control project na tinukoy niya sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Sa ikatlong episode ng kanyang podcast, sinabi ng Pangulo na malinaw na may kapalpakan sa trabaho ng mga ito sa proyekto ng pamahalaan, lalo na sa flood control project. Kaya plano raw niyang ipa o ipagbawal na ang mga kumpanyang ito na makakuha pa ng kontrata sa gobyerno. Inanunsyo rin ni Pangulong Marcos na kakasuhan ang sinumang kontraktor o opisyal na mabibigong ipaliwanag kung saan napunta ang pondong inilaan para sa mga flood control project. We already have some names that are coming up that mm -hmm. will be first of all uh, corporations that, that uh, mga kontraktor na talagang kitang-kita na hindi mm -hmm. magandang trabaho nila. So, we will put them on a blacklist. hindi mm -hmm. na pwedeng eh, hindi na sila pwedeng mag uh, magkontrata sa gobyerno. Number two, uh, lahat ito, yun na nga, kakasuhan natin. Sasabihin mm -hmm. natin saan sa napunta yung pondong ito, saan napunta sa ganyan. Pag hindi sila makapag-explain naman mabuti, we will have to take it to the next step. Ayon sa Pangulo, kinuha na sa Department of Public Works and Highways ang listahan ng mga flood control projects sa nakalipas na tatlong taon. Kabilang ang mga hindi natapos, mababa ang kalidad o hindi talaga na ipatupad. Nilinaw ng Pangulo na hindi ang DPWH ang magsasagawa ng investigasyon, kundi isang hiwalay na grupo upang matiyak ang transparency. Isa sa publiko rin ang palasyo ang naturang listahan upang makapagsumbong rin ang publiko ng anumang irregularidad. Hindi talaga DPWH. Hmm. Hiningi lang natin, hindi nang hiningi Kinuha na natin yung listahan Kaya yung ma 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 mahalaga Doon sa aming pinag-usapan Na isa sa publiko natin hmm. So malalaman ng tao Yung tiga doon, barangay 1, 2, 3 Eh tiga namin, na wala naman kami nakitang ganto eh. hmm. Di isumbong nila So that applies to anything, to all of the to all of the projects that will that will happen. I'm sure marami magsusumbong dyan. Hmm. Sabantala bukas din si Pangulong Marcos na palawakin ng audit sa iba pang proyekto ng gobyerno. Kasunod ito ng ulat ng World Bank na umaabot sa 20% ng taon ng pondo ng bansa ang napupunta umano sa korupsyon. Pagtitiyak ng presidente, walang sisinuhin sa pagpapanagot kahit kaalyado niya man sa politika ay hindi niya kukonsintihin kung ang sangkot sa anomalya. Sa huli, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang layunin ng hakbang na ito ay panaguti ng mga responsable at wakasan ang paghihirap ng mga Pilipinong paulit-ulit na binabaha dahil sa kapabayaan at katiwalian in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sarigan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Bilang naman ng mga nagparehistro sa nationwide voter registration, mabot na sa mahigit kalahating milyon. Chico Boy Custodio, i-Brigada mo! Brigada! Report! Sa ikatlong araw pa lamang ng isinasagawang nationwide voter registration ng Commission on Elections, pumalo na sa mahigit kalahating milyon ang nagparehistro na nais makaboto sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Lagpas kalahati na ito ng isang milyon target ng Comelec sa loob ng sampung araw. Pinakamarami ang nagparehistro nitong linggo na nasa halos 250,000. Nangunguna sa may pinakamaraming rehistro ang Region 3, sinundan ng Calabarzon at ng NCR. Ayon sa Comelec, kabataan ang karamihan sa mga nagparehistro. Talaga nakalimitan lalo na sa mga registration anywhere, mga kabataan na nagpaparehistro. May mga dala pang ang birth certificate kasi kinakailan patunayan din niya na sila ay 15 anyos hanggang 17 kung ikaw ay isang guniang kabataan. So, nakakatuwa dahil sa, ibig sabihin, mulat na mulat ang mga kabataan sa kasalukuyan. Hindi man ganun kasapat ang aming Voters Education Program, malimbawa, sapagkat kinapos nga ng panahon, sa 10 araw lang, pero sila po mismo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng social media at traditional media, dumadako pumupunta sa ating mga registration site. Kasabay ng regular na registration, isinagawa rin ang Special Registration Anywhere Program kung saan maaaring magparehistro sa mga piling lugar gaya ng malls, LRT stations, paliparan at ng ospital. Tatagal ang Nationwide Voter Registration hanggang August 10 habang sa August 7 naman ang SRAP. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News. Authority. Nagpaalala si Senador Bongo sa publiko ngayong Agosto na alagaan ang kalusugan. Kasabay ho ng pagdiriwang ng National Long Month. Bilang chair ng Senate Committee on Health, hinimuko ng senador ang mga mamamayan na regular na mag-exercise at huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Inaalalahanan din ng Senador ang publiko na umiwas sa paninigarilyo at iwasan ng mga lugar na may pulusyon sa hangin upang iwasan din ang sakit gaya ho ng asthma, bronchitis at lung cancer. Mababatid ng National Lung Month ay ginugunita tuwing Agosto upang magpalagana po ng kaalaman kaugnay sa lung illness at hikayatin ng lahat na pangalagaan ang kanilang respiratory health. Brigada Balita Nationwide Siksik sa mga bagong balita Brigada Balita Nationwide Ang galaw nyo man ay mabilisan Sa mga bagong balita Hindi ka mapag-iiwanan Hindi ka mapag-iiwanan Brigada Balita Nationwide Nationwide Sa umaga Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Brigada Balita In the heart of changing lives Kami po ang inyong mga naging lingkod ako po si Brigada Glenn Parungaw At ah, Brigada Haji Kaaminyo Wala rito sa Brigada News FM Manila The Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa umaga Hatid ng Power Cells Herbal Capsule At Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika, sa at, musika balita at balita. At balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.